Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unang-una ay pinupuri natin ang Allah subhanahu wa ta'ala na tanging Panginoon at Diyos ng sanlibutan. Naway ang habag at pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa ating mahal na propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganon din sa kanyang kasamahan at sa kanyang pamilya at sa lahat ng mga taong tumahak ng kanyang landas hanggang sa huling araw. Ngayon po mga kapatid, tayo po alhamdulillah ay pumasok na sa ika-dalawamput tatlong gabi ng uh, huling sampung araw ng buwan ng Ramadhan. At alam natin mga kapatid na ang Laylatul Qadr ay pinangyayari ito ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang huling sampung araw ng buwan ng Ramadhan. At ang ating mga scholar ay pangkalahatan, uh, sila ay nagkasundo na ang Laylatul Qadr ay mangyayari sa tinatawag nating autar ng huling sampung araw ng buwan ng Ramadhan, at ito ay ang una, pangatlo, panglima, pangpito, hanggang sa huli. Uh, yan po ang tinatawag nating autar. So, yung panghuling sampung araw ay dyan uh, pinangyari ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'ala sa odd numbers ng uh, mga gabing ito. So, kaya nga uh, bilang mga Muslim ay alam natin na ang uh, huling sampung araw ng buwan ng Ramadhan ay uh, katulad din ito ng mga araw ng mga nauna na napakabilis na, lumi, na lumisan. Uh, at kaya nga, uh, ibig sabihin dito, kailangan ng pagdaragdag na pagsusumikap, kailangan ng uh, dagdag na pagtitiis uh, para isagawa natin ang iba't ibang uri ng pagsamba para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nandyan ang uh, pagdarasal pa natin ng tarawih, ng tahajjud, ng i'tikaf o pananatili sa mga masjid. Uh, yan ay uh, mga bagay na kinalulugod sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala na isagawa sa mga huling sampung araw ng uh, buwan ng Ramadan. Uh, at bilang uh, kaya uh, dahil nga tayo ay nasa uh, ika-dalawamput tatlong gabi ng huling sampung araw ng buwan ng Ramadan, ay meron po tayong ikukwento na isang sahaba uh, na si Abdullah ibn Unais Al-Johani na binansagang gabi ng ikadalawamput tatlong gabi ng Ramadan. So binansagan siyang ika-dalawamput tatlong gabi ng Ramadan. Bakit siya binansagang ganito? Dahil nga itong sahabi na ito ay lumapit kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, na, siya, na si Abdullah bin Unais, siya mismo ang nagsalaysay nito na kanyang sinabi kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulullah, inni akunu bibadiyati wa inni usalli bihim. O sugo ng Allah, katunayan ako ay nasa malayong lugar at ako ay nagdarasal dito. Famurni bilaylatin fi hadha ash-shahr anziluha ila al-masjid fa usalli fihi. Uh, turuan mo ako, sabi niya, o sabihin mo sa akin yung gabi. Ang ibig niyang sabihin dito ay siya ay hinihiling niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sabihin ng propeta ang gabi ng Laylatul Qadr, na kung saan uh, sabi niya, upang sa ganun ako ay magdarasal sa masjid. Ang ibig niyang sabihin dito sa masjid ay yung masjid ng propeta. Ibig sabihin, ang sahabi na ito ay naglalayon na kahit na siya ay nasa malayong lugar, ay siya ay pupunta sa masjid ng propeta sa gabing yaon na sasabihin ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para doon siya magdasal. Ang propeta ay nagsabi, faqal inzil fi laylati thalathin wa ishrin. Uh, pumasok ka sa masjid ng uh, propeta sa gabi ng uh, ikadalawamput, ikadalawamput tatlong gabi ng Ramadan. So ito ang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nga itong sahabi na ito ay magmula noong narinig niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang uh, Laylatul Qadr ay uh, ito ay mangyayari sa tinatawag nating uh, thalatha wa ishrin o uh, ikadalawamput tatlong gabi ng uh, huling sampung araw ng buwan ng Ramadan. Nung narinig niya ito kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mula noon Uh, pagsapit ng ika-dalawamput tatlong gabi ng buwan ng Ramadan uh, o huling sampung araw ng buwan ng Ramadan, siya ay pumapasok sa masjid ng propeta uh, before ng o before ng Asr. At siya ay nagdarasal doon ng sala ng Asr at siya ay hindi na lumalabas sa masjid ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanggang kinaumagahan. Pagsapit ng kinaumagahan, saka lang siya aalis sa masjid ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ganito mga kapatid, pinahalagahan ng sahabi na ito ang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam uh, sa kanyang hadith na sinabi niya na ang Laylatul Qadr ay mangyayari sa gabing ito. At alam natin mga kapatid na uh, ang mga sahaba ay isa sa kanilang mga kaugalian ay pinapahalagahan nila yung sinasabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nga makikita natin ang sahabi na ito yung kanyang dagdag na pagsusumikap, dagdag na pagtitiis kahit na siya ay nasa malayong lugar, ay pumupunta siya sa masjid ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para magdasal doon sa uh, sa gabi ng tinatawag nating ikadalawamput tatlong gabi ng uh, ng Ramadan. Dito mga kapatid ay inshallah uh, makapagbigay sa atin ng dagdag pa na pagsusumikap inshallah ay yung mga ganitong klase ng kwento ng, uh, ng mga sahaba. Paano nila isinabuhay ang uh, mga sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So naway magkaroon pa tayo ng dagdag na uh, pagsusumikap. Mayroon pa tayong mga natitirang mga araw na minimithi natin, inaasam natin inshallah na mangyayari itong tinatawag nating Laylatul Qadr na kung saan tayo ay nasa kaluguran ng Allah, na nasa pagsamba sa Kanya, upang sa ganon ay makamit natin yung dakilang gantimpala na kanyang sinabi sa kanyang banal na Quran, Laylatul Qadr, uh, Laylatul Qadri khairum min alfi shahr. Ang gabi ng Laylatul Qadr ay mas mainam pa sa isang libong buwan. So naway ipagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala ang uh, Laylatul Qadr na ito, at huwag natin kalimutan yung dua sa Laylatul Qadr na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Allah, tunay na ikaw ay mapagpatawad, ganap na mapagpatawad, Uh, at iyong iniibig ang pagpapatawad, kaya't patawarin mo ako. So yan ang uh, dinudua ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa gabi ng Laylatul Qadr. Naway tanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang uh, ating mga pag-ayuno, ang ating uh, mga pagdarasal, at ang ating uh, lahat ng ating mga uh, gawaing mga pagsamba. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.